Alis na yung asawa ko, guys. Ayan. Papunta na sa kanyang trabaho, guys. Ayan, yung service niya, guys. Huwag mo ka nag-jacket.
Sa
So, ayan, guys. Ayan. Ayan, guys. Aalis na yung asawa ko, guys. Alis na. Ha? Papasok na sa kanyang trabaho, guys. Yan, guys, at aalis na siya, guys. Ayan, guys.
Kamas, kamas.
Oo.
Palit ka bitsin. Yutang ka na ako. Papagwapa.
Ha? Ano ba? Asa na dyan nga pagwapa? Ay.
Nagamit sa kani?
Oh. Ay, waya pa. Waya pa man ko kakuha na nang. So, ayan guys, may bumili, guys. Ah. Perfect Skin.
Buhay. Ika ko na sanggulay.
Bitsin.
Mag video video.
Asa ra man ang bitsin?
Screen dapat libot ni tanan kay aron makita kay mong tinda.
Ha?
Ug masagalang nga masag hapon na.
Oh. Oh. So, ayan guys. At may ano tayo ngayon guys, may bumili kasi guys at ano, may nag ano natin, ano ko siya, itatali ko siya guys, baka makalimutan ko. Inom og ininit ate. So, ayan guys. Ano mo? Ay. Ay, sorry po. Shout out guys at ayun guys, may bumili kasi guys. At saka eh ano ko guys, may umutang ano ba ba? See you little prayer. See you take me there. Ay. Nasa ito lagi? The message. Mao gani na amot na ipasabot kay para ibilin ra ninyo nako kay lain na ba nang tagakuan kay mayon nagto-receive na. Ingon ra ba dato nag. So ayan guys, so ayan guys, at may bumili lang kasi guys at binigyan ko muna guys. Ayan guys. Ito yung munti nating sari-sari guys. Ayan. At pag isa na lang naman tayo ngayon guys kasi yung anang anak ko guys, ayan, papasok sa school. Yan guys yung mga binta natin guys. So ayan. So ayan guys. Ayan. Yan guys. Yan.
Papasok kasi ako lang mag-isa dito ngayon guys. Maglalaba ako ata guys. Kasi nga, ano siya. Yung may labara. Marami akong labahan guys. So, ay bukas na lang ata ako maglaba guys. Wala naman ako pangbili ng powder. Ayan. Uy, lighter. Kalimot ko. Ayan. Iba na. Ay, so, ayan guys. So, ayan guys. Ano, ayan guys. Yung sa labas ng bahay. Ayan. Ayan yung ano natin. Munting ano lang naman natin guys. Munting sari-sari lang naman natin. Para pag ako lang maiwan guys. May ano naman ako guys. May binta naman tayo. May konting ano naman tayo guys. Ayan. Naka-organize to lahat guys. Ito mga ano to guys. Mga dito yung mga dilata lahat guys. Ayan, naka-organize din lahat guys. Tapos doon guys, yung mga tuyo niya. Tapos ito guys, dyan ko nilagay yung mga ano guys. Oh, ayan. Yan, mga sunrok, mga ganyan guys. Yung mga katol, yung ganyan. Sige, ano. Yan, naka-organize to lahat guys. Tapos dyan guys, yung mga tissue. Ayan. Tissue. Ayan. Mga ano guys, yan. Naka-organize lahat ito guys. Para pag may bumili guys, diretso na lang ko, hindi ko na hinahanap guys. Kaya ayan. So ngayon guys, ano na. So ngayon guys, hanggang dito na yung vlog ko guys. Kasi nag ano lang guys, yung hanggang dito na yung vlog ko guys. Thank you very much guys sa lahat ng sumusuport ng aking vlog, sa nag-subscribe, sa tumitingin ang aking vlog. Thank you very much guys. Taos puso ako nagpasalamat sa inyo guys. Hindi ko man maisa-isa guys, pero super ako nagpasalamat sa inyo. Kaya sana guys, paki hanggang ano guys, hanggang dulo yung ano guys, kasi sana paki-support guys. So ayan, thank for watching guys. Don't forget guys, like, comment, share, and subscribe. Babu!